Welcome to KwentongBarbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin na KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Narinig mo na ba ang salitang Bitcoin, Ethereum o NFT? Ano nga ba itong mga crypto-crypto na yan na tila nagpapagulo sa mundo ng pera? Ang sabi, ito ay digital money. Pero ano nga ba talaga ibig sabihin nun? At ano nga ba talaga ang cryptocurrency? Paano ito nagsimula sa Pilipinas? Halika, pag-usapan natin. Sa pinakasimpleng paliwanag, ang cryptocurrency ay isang uri ng digital or virtual currency. Ibig sabihin, wala itong physical na anyo tulad ng papel na pera o kaya naman ng barya. Encrypted at decentralized ang Bitcoin. Ito ay nasa blockchain, isang pampublikong ledger kung saan itatala ang bawat transaksyon. Ang pinakamalaking kaibahan nito sa traditional online banking, wala itong kontrol ng isang central authority na katulad ng BangkoSentral or ng gobyerno. Dahil peer-to-peer ang sistema, hindi kailangan ng bangko o ng middleman. Sa halip, gumagamit ito ng cryptography para sa seguridad ng mga transaksyon at para makontrol ang paglikha ng mga bagong units. Kaya nga crypto ang pangalan. Ito ay decentralized. Ibig sabihin, nakakalat ang kontrol sa isang network ng mga computer. Ang pinakaunang crypto ay Bitcoin na inilunsad noong 2009 at simula noon, dumami ang iba pang tinatawag na altcoins. Noong 2010, may ilang Filipino tech enthusiasts na nakarating sa Bitcoin Forum sa Reddit at Bitcoin Talk. Nag-experiment sila bilang hobbyist mining gamit ang PCs nila. Nang tumaas ang presyo ng Bitcoin mula $10 hanggang $1,000 noong 2013, lumutang ang interes. Dito nagsimula ang mga unang community meetups at online na trading group sa Pilipinas kahit wala pang opisyal na palitan.
Noong 2014, inilunsad ang Coins.ph, unang local crypto exchange na nag-o-offer ng buy and sell ng bitcoins via cash in and out sa pawn shops at remittance centers. Sumunod ang BloomX, PDAX at iba pang startup na nagpapa-fast track sa adoption sa retail at SMEs. Sa mga exchange na ito, naging madali na bumili ng crypto gamit ang peso, isang malaking hakbang mula sa peer-to-peer trades. Noong 2018, nag-issue ang BangkoSentral ng Pilipinas ng Circular Number 944 na nagre-require sa lahat ng virtual currency exchanges na magparehistro bilang VCEPs or Variance Curation Expert Panel. Layunin nito ay i-protect ang consumers laban sa fraud at money laundering. Sumunod pa ang Circular Number 1011 noong 2019 para sa Digital Asset Service Providers. Dahil dito, mas lumakas ang tiwala ng publiko at dumami ang lisensyadong palitan. Sa pandemic, naging atraksyon ang crypto remittance dahil mabilis at mas mura kaysa sa traditional money transfer. Maraming OFW ang gumamit ng Bitcoin at stablecoins para magpadala ng pera sa pamilya. Kasabay nito, ilang local businesses, cafes, shops at SMEs ang nagsimulang tumanggap ng crypto bilang payment option. Ito ang unang beses na nakita natin ang tunay na utility ng digital assets sa araw-araw na buhay. Pinag-aaralan na rin ng BSP ang Central Bank DigitalCurrency or CBDC. Noong 2023, nag-conduct sila ng pilot test para sa DigitalPeso gamit ang Regulated Digital Asset Infrastructure. Layunin nito ay gawing mas accessible at secure ang pagbabayad, lalo na sa mga remote areas. Bagamat wala pang opisyal na rollout, malaki ang potensyal nitong baguhin ang sistema ng pagbabayad sa bansa. Ngayong 2025, lumalago ang crypto community sa Pilipinas. May local meetups, hackathons at edukasyon para sa DeFi, NFTs at Web3. Maraming startup at developers ang nag-explore ng blockchain use cases sa agriculture, health tech at governance. Kahit may volatility, patuloy ang momentum dahil sa innovation at interes ng kabataan. Ang tanong na lang, paano mag-balance ang regulasyon at innovation para siguradong ligtas at sustainable ang paglago? Kaya ang verdict, totoong nasa digital age na ang Pilipinas. There's no going back, ika nga. Subalit, kailangan pa rin bumuo ang gobyerno ng malinaw na mga patakaran upang maprotektahan ang mamamayan.
Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, chismis o totoo.